Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Pinirmahan na ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior upang maisabatas ang proposed five point seven six eight trillion pesos national budget para sa taong twenty twenty-four. Ito'y makaraang pagtibayin ng House of Representatives at ng Senado noong December eleven ang ilalaang budget sa susunod na taon na mas mataas ng nine point five percent kumpara sa taong ito na nasa five point two six eight trillion pesos. Dumaan ito sa ilang buwang deliberasyon sa Senate Committee on Finance kung saan chairperson si Senator Sonny Angara na una nang nagsabi na hindi kabilang sa consolidated version ng twenty twenty-four General Appropriations Bill o G A B ang Confidential at Intelligence Funds o C I F para sa non-security agencies. Ayon din kay Angara, hindi bababa sa nine million pesos o zero point zero two percent ang inilaan para sa C I F mula sa kabuoang halaga ng iminungkahing budget. Kaugnay nito, mahigit kalahati ng nasabing budget ay mapupunta para sa pagpapalago ng ekonomiya ng bansa at pagdami ng social services na kung saan ang edukasyon ang pangunahing prioridad ng expenditure plan sa susunod na taon. Napasakamay ng Philippine Air Force o P A F ang isang Japanese-built air surveillance radar system na may kakayahang madetect ang mga intrusion sa himpapawid ng Pilipinas. Pinangunahan ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior ang turnover ng Wallace Air Station sa San Fernando City, La Union, kasama ang ilang mga opisyal ng P A F at Japan Ministry of Defense. Sumasailalim ang Air Surveillance Radar System na may kakayahang makadetect ng foreign vessels at aircraft hanggang three hundred nautical miles sa A F P Modernization Program. Ito ang pinakaunang finished equipment transfer galing sa bansang Japan at inaasahang darating ang tatlo pang radar units sa Pilipinas sa susunod na dalawang taon. Naghain ng Transport Group na PISTON sa Korte Suprema na mag-issue ng Temporary Restraining Order o T R O laban sa franchise consolidation requirement sa ilalim ng P U V Modernization Program. Nakasaad sa petisyon na lumalabag umano ang mandatory consolidation sa constitutional right to freedom of association. Ayon sa Transport Group, one hundred forty thousand na mga driver at sixty thousand na mga small operator ang mawawala ng hanap buhay kung matutuloy ang deadline. Sinuportahan ng Transport Group na Manibela ang petisyon ng PISTON. Kasalukuyang may transport strike ang dalawang grupo hanggang Biyernes habang naghihintay sa posibleng pag-extend ng deadline sa December thirty-one.
Matagumpay ang unang test run sa mga riles ng L R T one Cavite Extension Phase one sa pangunguna ng Light Rail Manila Corporation o L M R C. Parte ang ginawang test run ng preparasyon para sa planong pagbubukas ng extension project sa last quarter ng twenty twenty-four. Kasama sa test run ang compatibility check at interfacement assessment. Ginamit dito ang second generation train set na may bilis na four point five kilometers per hour. Binabalak ng L M R C na magkaroon ng karagdagang test runs sa mga susunod na linggo. Ang six point seven kilometer L R T one Cavite Extension Phase one ay may limang bagong istasyon. Mayroon itong ninety-five percent progress rate sa katapusan ng Oktubre sa Civil and System Works. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.